Shernan sinuntok din pala si Makagago. Jonas sasali sa Isabuhay next year. At silipin natin ang bahagya ang nangyari sa labang Sinio Tipsy D versus Romano Jking two. So tara. Taong two thousand nineteen nga nang mangyari ang isa sa makasaysayang battle na nangyari sa Sunugan sa pagitan ni Makagago kontra Price Tag. Marami ngang hindi makakalimot sa battle na ito dahil isa ito sa magulong battle na muntik nang magkagulo literal dahil sa pagtira ni Makagago sa iba't ibang sikat na nandun pa mismo sa event na yon.
Nangyari dyan, I don't give a fuck, you stupid ass fucking shit. Kung one-on-one lang ang laban, nakikita mo to? Putang ina mo kasing laki to ng ulo mo.
At sa pagbaba nga ni M G ay sinuntok agad siya ni O G Sacred at doon na nagkagulo.
Make sure, hey, this is not over. You guys make sure you got him.
Si O G Sacred, eto yung nakasombrero. Pang! Yun na yun. Yun na nagsimula yan.
O G, chill, O G, hey, hey, leave him.
Ayan na yun. Ayan na yun.
Hold up. Hey, hey, Shaq, Shaq, come on, Shaq. Get him out of here, Shaq.
Sa review nga na ginawa ni Shernan, dito nireview nga nasabing laban at kwinento niya ang ilang mga bagay-bagay na nangyari sa event na yon. At dito inamin niya nga sinuntok niya din si Makagago ng gabing yun. At sa nangyari nga na yon, humingi na mismo ng sorry si Shernan sa personal kay Makagago.
Isa sa mga history na nagawa ng Sunugan, syempre, uh, nagpa-battle sila ng uh, isa sa mainit noon, si Makagago, <laughs> na ang daming dinis uh, na uh, Pinoy hip hop. Kahit ako naging ka, ano eh, naging magkaaway kami ni Makagago. Pero after neto, pinuntahan ko siya mismo dun sa San Pablo, minessage ko siya para personal na humingi ng pasensya dun sa nagawa ko. Uh, siguro naman nabalitaan nyo na yon. Isa ako sa mm, at eh, personal ko siyang pinuntahan, humingi ako ng pasensya dahil uh, um, ano ta naman eh, physical pa rin yon. Kaya goods na kami, goods naman na kami. After nun nakakapag-usap na kami. Andiyan ako pero ano eh, naka naka-disguise kasi ako niya kaya hindi ako masyado nakita ng mga tao. Pero may mga nakakakilala na kahit pa. Actually, katabi namin si Thea niyan kami ni Don Pao, sabi. Oy, binanggit na. Kasi si Princess Thea, ano eh, dinis niya rin dati. Sabi ko, ah, eto, pag eto, tinarantado na ito, itong bata. Simula, magsisimula yung gulo. <clears throat> May ano eh, kasi may mga uh, guidance si Thea na nandyan na mga ah, mga ahead din, no? Nung narinig na pin, sinabi si Thea, ah, binanggit si Thea ni Makagago, yun na. Feeling ko kung tinuloy niyo yun, hindi ma, hindi matutuloy itong uh, battle nila.
Fucking real.
Halos ang daming gigil na gigil na dyan sa totoo lang. Kaya ang daming bouncer. Sobrang gigil, lalo X B, madami, madami. Sobrang dami. Kaya ano, imposible talagang walang mangyayaring gulo eh. Eh wala eh, may pina- nagpasok ka ng ganyan sa kuweba ng mga leon eh. Na matagal lang <laughs> inaantay.
O G.
Ayun, sa pagkakatanda ko, nandito ako banda sa gilid na yan. Hindi masyadong kita eh.
Get him out of here, Shaq. O G. Shaq, get him out of here.
Ayan, yan, yan. Diyan ako, yan, yan. Diyan ako. Nasa ilalim.
Come on, O G.
Tapos, ayan, sila Iskasta Clay, mga nag-akyata na.
O G, hold up, hold up, hold up, hold up. O G, O G, O G, come on, baby.
Brando, eh si Brando yung nakaputi.
Show me some love. O G, O G, hold on, hold on. O G, O G Sacred, shield, shield. Show me.
Ayun, um, sa pag, uh, pagkakatanda ko, andun ako nun sa gilid, nakaabang ako nun. Uh, meron akong kinausap na, ay, ayoko sabihin, baka hindi siya kunin ulit na ano. May kinausap ako doon sa gilid, uh, nagpanggap akong bouncer, sab, tas inopen lang ng konti, nakaisa. Dahil ayun nga, parang yung away namin ni Makagago nun sa ano, dahil inaway ko siya noon, dahil yung kay Thea, na parang tangina baby namin yun, tsaka gusto lang mag-rap nun eh. Tapos, lagi, dinis niya na ako, tinitira niya ako sa post, tapos nag-post lang ako na, uh, hindi na, hindi na kita papatulan. Pero pag nakita kita, dun, dun na lang tayo mag-usap. Parang dun ko na lang gagawin. Uh, gin, na, nag, nangyari, ay, kagulo. Pero dahil uh, after noon, nung nangyari yon, nagkaroon pa nga ng interview si Makagago sa ano, ewan ko anong pangalan nun. Tapos sinabi niya na mas masakit daw yung suntok ko kaysa sa kay Sacred. Uh, after nun, um, chinat ko siya, humingi ako pasensya. Tapos pumunta ako sa San Pablo para personal na humingi na pasensya sa nagawa ko. Uh, ayun, okay naman. Pero ayun, sa
Sa kabilang balita naman, isa nga sa hinihintay ng mga battle rap fans sa pagsisimula ng taon ay ang mga sasali sa Isabuhay. At dito ay parang nagpahaging si Jonas na muli siyang sasali sa Isabuhay. Di tayo sigurado kung Isabuhay ba o Matira Mayaman. Pero kung Isabuhay nga, pangatlong sali na ito ni Jonas kung hindi ako nagkakamali. Una noong Isabuhay two thousand eighteen, nakaharap niya agad si Batas at laglag agad siya sa first round ng tournament.
At advancing sa tournament, boto ng hurado seven zero, magingay para kay Batas.
At pangalawa niyang sali noong Isabuhay two thousand twenty, nalaglag siya kontra Lipcram sa semifinals.
Ang boto ng hurado, five zero, advancing sa finals, magingay tayo lahat para kay Lipcram.
Kung totoo man na naka-line up si Jonas sa Isabuhay two thousand twenty-five, ay siguradong hindi na ito sasayangin ni Jonas at kita naman sa mga past battles niya kung gaano kalakas ngayon si Jonas.
Hiwain ko tong malansa gamit swordfish. Manloloko ng asawa, Paolo Contis.
At sa huling balita, muli nga nagkaharap ang TipSinio at Romano J. King, pero hindi ito sa entablado ng Fliptop dahil nangyari ito sa lugar ng Cabanatuan. Tara at silipin natin ang bahagya ang naging laban nila.
Kaya isulong ang edukasyon mula elementarya, high school, college. Yan ang answer.
Yan ang answer.
Dahil kung walang knowledge, walang power.
Walang power.
At speaking of power, dapat may solusyon sa electric bill ang ihahalal natin sa buwan. Dahil may plat dapat may platapormang hindi napapatid dahil nakakatakot maputulan.
Baka pwede nyo akong paliwanagan. Buwan-buwan tayong pinapahirapan. Si nanay yung pambayad kung saan kukunin, di na malaman. Sa taas pa naman ng bayarin, talagang mapupunti, pati ilaw ng tahanan. Ano ba naman yan? Yung tipong lahat ng klase ng pagtitipid ginawa mo na, pero pagdating ng electric bill, masasyak ka na lang talaga. Hindi pa kayo napuputulan, pero yung paningin nyo nagdidilim na.
Pero teka, teka. Alam mo kung ano pang mas nakakabigla?
Ano ba?
Yung wala namang ulan pero may baha.
Ha? Di ba may flood control na ginawa? O ba't parang ang dami pa rin nasasalanta?
Ah, baka malinis naman yung intention, baka basura talaga yung problema.
Ah, baka may binasulang problema.
Ang problema, ang problema, kung mananatili tayo sa bulok na sistema,
Ano mang linis nyo sa basura, hanggat nandun sila't nakatenga, mawala man yung baha, mananatili kayong lubog sa problema.
sa problema. Time!
Pinagsasasabi niyo, Repa. Teka, paalala ya, kami dito mga tunay na tiga-Kabanatuan, na sa kahirapan lumalaban. Kaya ano karapatan niyong banggitin yung mga bagay na di nyo naman dito naranasan? Ha? Edukasyon ay kailangan. Tama. Pero huwag mo masyadong ipaglaban. Kasi hindi mo kaya, bro. Una sa lahat, sabi ni Rizal, kabataan ang pag-asa, hindi matandang kagaya mo. Walang bago! Para sa kaalaman ng mga tao, si Sinyo ang senyorito sa kanilang lugar. Tapos dito, nagpapasikat. Nakakatawang kino-question tayo ng taong di naman nakaranas ng hirap. Kami dito, tunay na nakaranas ng hirap. Kaya libreng gamot, serbisyong medikal, isa yan sa dapat tutukan natin ng maigi. Bukod doon, trabaho para sa lahat at hindi lang para sa sarili. At ikaw, kung di ka talaga makasarili, pinupuna mo yung bayarin sa kuryente? Gusto mong mawala yung problema nila sa kuryente? Pawalain mo yung may-ari.
So kayo ba kung totoo bang sasali si Jonas sa Isabuhay next year? Tingin nyo ba kaya niya itong kunin? O ano man sa loobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.